Hi guys! Welcome back to another vlog! Anong araw ba ngayon? It's a Sunday. And today na yung dating pabalik ni na Papay sa Bohol, Ken Pai sa Bohol, nung nag-celebrate sila ng kanilang first wedding anniversary. So I think they were billeted or nagpunta sila ng uh, Talibon first, and then nagpunta ng Chocolate Hills, and then doon sa floating restaurant, sa, kalimutan ko yung lugar na yon, Boljoon ba yon? Basta. And then, doon sila namalagi or nag-overnight sa Henann Hotel. Mm, di ba? Bongga ng mga anak kong yan. So, to Kenpay, again, congratulations on your first wedding anniversary and more and more anniversaries to come. So, ngayon guys, is work ako kasi nga yung R D ko is Chue, di ba? So, I have work on weekends. So, work ako. Hindi naman ako masyadong busy. Gusto ko sanang mag-take ng calls. Eh, kaso, tinatamad ako guys. Guys, nagpalit ako ng tripod. Sinarge ko muna siya kasi naglulubat na pala siya guys. So, sana ba tayo? So, kagabi ga guys, nagpunta kami ng city ng mag-ama ko. Uh, konti lang yung nagasta namin kasi nag-save na talaga ako guys. May sinave na ako sa aming savings account ni Daddy para for rainy days, meron talaga kaming madudukot. So, nag-start na ako this month, and then kung meron man ako mga extra money, uh, the following months, ilalaan ko talaga yun sa aking uh, cooperative savings account para at least meron talaga kaming pondo. Kasi we'll never know guys kung ano yung magiging mga, you know, mga mangyayari sa atin ba. Okay, so kagabi, nakabili ako ng dalawang lipis guys. Ipapakita ko sa inyo. Kasi nga, lately, di ba, ang mga nabili ko lang na lipis lately was Ever Bilena. Ito, pakita ko sa inyo ha. Saan na ba yung iba dito? Ewan ko kung nasan yung iba. Basta ito, apat to guys. Magaganda naman siya. Okay naman siya. Kaso, medyo drying siya sa lips. So kagabi, naisipan ko, since may extra pa naman akong pera, uh, kasi binilhan ko yung mother-in-law ko guys ng tatlong pares ng pangbahay niya ba. Kasi gustong-gusto niya talaga yung mga coordinates na yon. So may, nas, na, na, may nasobrang mga six hundred. So yon, binambili ko nito guys. Ayan! Bagong B L K.
Surprise!
B L K na lipis. So tag three hundred plus to guys. But since may S M A C ako or S M Advantage card, from seven hundred naging six hundred na lang to. O diba? Ang ano daw dito, ang ginagamit ko ngayon sa lips ko is itong nude brown. Kasi lately guys, nagpapaano talaga ako sa mga nude. And tatlo daw yung function nito guys. O ayan yung one niya. O, ang laki. <laughs> Tatlo daw yung function nito. Pwede sa mata, pwede sa, pwedeng blush on. Ang ginawa kong pang blush on kanina is itong medyo pinkish na red.
Ito siya guys. Ayan. Yan yung parang mauve. Ganon. Ito yung pinag- ginawa kong pang blush on kanina. Halata ba? Hindi no? Pero okay lang yan. So, ay pagpapalit-palitan ko lang itong gamitin tong mga to guys. So at least meron na akong maraming lipis. Kahit yan man lang yung aking pinaskuhan sa akong gagalingon guys. Kasi wala, wala talaga akong biniling mga bagong damit. Yun lang sa, yung pinakita ko lang sa iyo na ukay. Yung, ano bang tawag nun? Uh, romper. Pero si Daddy guys, para buyag, daghan kay siyang napalit because over the last few years, wala naman talaga siyang bago. So binigyan ko siya ng ample amount na pamasko niya para at least marami siyang mabibili. So ngayon nga, meron siyang order from Shein. I think anim na piraso na guys. May dalawang shorts, pants, shirts, and whatnot. All together, two thousand lang kasi nag-sale yata yung Shein. And then, may isa pa kaming binili kagabi guys. Ito oh. Etong Snail Aloe Serum. Kasi naubusan na kami ng, naubusan ako ng moisturizer. Although, a couple of weeks ago, bumili din ako ng Pond's. Hindi ko pala ito napakita sa inyo. Sachet lang muna ang binili ko guys because I'm trying pa kung okay siya sa akin. Kasi sabi dito nakakatanggal daw ng dark spots. Ang hindi ko na ano, hindi siya nakakatanggal ng melasma ko. Andyan pa rin yung melasma ko guys. Buhay na buhay pa rin. <laughs> Ang sumpa sa aking mukha. Alam niyo ba guys, dumating lang talaga tong nagsidatingan ng tong mga melasma na to when I age na. Nung lumampas na ako ng forty, forty-five, bigla ko na lang siya nakita. And medyo naglighten din kasi yung mukha ko guys. Kaya siguro nag, nagsilabasa na sila. Yun. Eh wala naman akong heavy na nilalagay talaga sa mukha ko. Kundi moisturizer, toner lang naman talaga. Pero ewan ko ba, oy, bakit nag, ano talaga siya, nag-discoloration pa rin talaga siya. So going back, so I'll try this one and so far nagustuhan ko siya. So I might buy a bigger one na, yung bote na talaga yung bibilhin ko nito. Kaming dalawa na ni Daddy. Although si Daddy kasi mas hiyang siya dun sa serum ng Garnier. Pero kung ayaw niya nito, di ako na lang. Ayan. So ito lang yung mga ano ko pala guys. And itong aking mga, pakita ko sa inyo yung aking mga uh, essentials. So pagkatapos kong maghilamos, I'm, I'm using the Garnier uh, facial wash. Hindi ako nagsasabon ng Kojic guys. Ang kata- sa katawan ko lang talaga ako nagko-Kojic. So tip ko yan sa inyo. Pag nagagamit kayo ng Kojic soap, huwag niyong gamitin yun sa mukha ninyo. Kasi Napakainit kasi ng soap na yun guys. So, ang tendency kapag naarawan kayo, masusunog talaga siya. So, mainam siya dito lang sa katawan. So, after kong magmaligo, after kong mag-wash ng skin, ito, nilalagay ko muna tong uh, moisturizing uh, snail aloe serum. Tapos, sinasapawan ko ng Pond's. And then, of course, kahit nasa bahay lang ako guys, always ako naglalagay ng, ito, either of this tinted uh, sunblock or itong aking tinatapos lang na B Y S na um, sunblock din na wala na talaga, halos paubos na. Kahapon, ginamit ko na naman siya guys. So hanggang dito na lang talaga siya. And itong marami pang laman na, ay, ala, nagamit na pala ito ni Kian guys nung naligo sila ng swimming pool. Ayan oh, naging kalahati na lang. Ayan, ito yung galing sa Japan. Galing to sa asawa ni Queenie uh, Mizutani nung nagpabili ako nito sa Japan. Nakita ko to sa Watsons guys. This cost around one two. Pero doon sa kanila, worth five hundred pesos lang. Ang kaso, binigay lang talaga to sa akin as a gift. Oh, thank you talaga, Queenie and Shinji. So, eto yung dadalhin ko guys kasi by Tuesday, mag-overnight kami ng aking team. And siguradong mag-vlog ako doon guys. Definitely. Uh, mag- mag-overnight kami doon sa isa sa mga resort ng uncle ng aking agent or advisor. So, doon kami overnight, seventeen. Uwi ako ng eighteen. Siguro mga ano na, noon time na ako makakauwi. So, sila daddy lang muna dito sa bahay. Ang gusto ni Papay, punta lang daw sila sa bahay nila. If ever ba na they feel alone, pwede naman silang doon matulog na sa bahay ni Kenpay kasi may aircon na sa baba. Pero tingnan lang natin. So, yun lang. Ito lang talaga guys. Pinagpapalit-palit ko lang tong mga essentials na to. Whenever nagwa-wash ako, like ngayon, kanina, nagwash na ako. Kasi hindi pa ako naliligo. Kasi mamayang alas dose pala guys, meron akong uh, appointment with my eyelash. Yung nung nag yung nag-home service sa akin. So, hindi na ako natuloy doon sa mga malls. Kasi nga, uh, mahal sila guys. And mas gusto ko rin talaga siyang gumawa ng aking pilik mata. So, balik na naman tayo sa pilik mata kasi December, di ba? Maraming ganap and all. So, mas mainam na yung maganda yung mata natin. And nakabili din pala ako guys ng ukay-ukay na dress. Teka, kunin ko ha. Pakita ko sa iyo. Ibabalik ko lang muna tong lahat. Pakita ko pala sa inyo yan guys. Hindi ko pala yun na ipakita.
Ito siya guys, oh. It's a black. May tag pa talaga siya guys na, uh, ano ba yon? H and M. Nabili ko to kagabi guys sa ukay-ukay dyan sa Colon. Ayan, sa likod, backless. Oh, may paback siya. Kasyang-kasya sa akin. Kaso lang, masyado siyang mahaba. Pero okay lang yan kasi maka-step in lang naman ako. Mag- magsi-step in lang naman ako. Ang nagustuhan ko niya yung back talaga niya guys. Ang ganda ng back niya. Simpleng-simple lang siya na H and M dress. O, diba? Magkano lang to? one fifty. Papalabhan ko muna to guys. <clears throat> Para malinisan ba? Kasi may binili din ako for Kian. Bumili din kami ng ukay niya. Isang jacket yata yon. Tsaka bumili din kami ng long sleeve niya na white. Kasi alam niyo naman yung mga kabataan ngayon guys. May uso talaga sila na hindi natin maintindihan. May pa, yung, yun, okay lang yung baggy jeans kasi uso naman talaga yun. Pero yung naka long sleeve ka na, tapos papasa, sap, sasapawan mo ng crop top na polo, tapos magne-necktie, oh my God. Kaya nga, sabi ko, much as I don't want to, to ano ba, affirm that, pero yun talagang gusto ng anak ko eh. So, tapos meron pa kami hinihintay na isa pang sapatos niya guys, na red. So ako na naman magbabayad nun. Kawawa naman kasi yung anak ko. Gustong-gusto talaga niya yung red na design na yon, uh, para dun sa attire niya. O sa pa-O O T D. For which, I think December seventeenth din yung kay Kian's party, Christmas party, and then afterwards daw, baka mag-S M sila ng mga kaklase niya. So, I'll just give him around five hundred bucks, five hundred pesos, para at least may pambaon siya ba, in kaso gutumin siya. Although yung Christmas party naman nila may, may binigay na kaming pera para Jollibee. Kasi they will be having Jollibee for their, uh, lunch. So yun lang muna guys ang aking update for today. Mamaya magva-vlog ako pagdating ni Chaitot. Yung mag-aayos ng aking pilikmata. Tuma oh, humaba na ba yung aking pilikmata? Sa kakalagay ko ng castor oil. Yan. Pero mas mainam pa rin yung eyelash extensions guys kasi nakakaganda talaga siya ng eyes. Okay? So sandali lang guys, babalikan ko kayo. Guys, nagde-declutter ako ng mga gamit ni Kian. Kasi ipamimigay ko na lang to guys. Doon sa basurero namin ba. Kasi hindi na naman to niya ginagamit. Sayang lang to dito. Oh, ang dami na nito. Isang, ito talaga oh, isang beses lang niya to nagamit guys. Bossini. Ay, Palomino jeans pala. Wala eh. Ang lakas, ang dali mag, ano ni Kian. Nag-grow. Nagdi-declutter ako dito guys para Kuanin yung mga kuan diri nga way gamit. Ayan. Ay. And then, itong dalawang ano, sweatshirts, oh. Ang liliit na kasi nito, hindi na to kasya ni Kyang Kyang. So, magagamit to sa ibang bata. Ito, nabili namin to sa, saan ba to? Sa Uniqlo. Dati pa to, mga three years ago, wala na. Ibigay ko na lang to. So, yan. Hindi na magkasya. Pag may basura, dumating, basurero, ayan, meron ka ng maraming pamasko. O, di ba? Guys, <laughs> hindi ko na napakita. Naggaling na dito si Chaitot. <laughs> Yung nag-eyelash ng aking, eh, nag-extension ng aking eyelash. Ayan. Mm. Namumula pa yung mata ko guys kasi ang hapdi ng ang hapdi ng medisina. Sakit. Anyways, so yun lang guys. Dito lang kami nag-ano, yan. Naglatag na lang ako dyan ng kutsyon para mas madali kasi kalas og aircon guys. So nag-adto pa ko sa ubos, mag-aircon aircon ko. So dire na lang. Okay, so may sipon na naman ako. Si Daddy no, nilakaw na, nagpalit siya bugas, gipapet ako bugas ug mga cold cuts na mo guys kay wala na mi cold cuts. When we went to Colonnade, nagpalit gisiguro gid akong palit ang kuan. Kasi nga na na ang hamon. <laughs> Kasi nag-crave ako ng hamon de bola ba. Ay, kahapdos kumata. Hindi siya guys, nacho lang siya. Number ten lang to. Dili, wala niya gin, gi nine or ano, gi eleven. Ang nine mubo ra sa kaayo. Sakto ra gid ang ten. Wala lang good guys, pa-effect-effect lang. three hundred lang pala to guys. Kung doon ka sa mall, uh, the prices would range from five hundred up to one eight. O di ba? Ang mahal. So nakatipid ako na dito lang sa bahay. So ang next ko naman na gagawin is yung hair ko. Magpaparetouch na ako kay Wella. Or kung hindi man kay Wella, doon na lang ako sa parlor where Wella used to work. Para doon kasi guys, mas maganda, may, may, may upuan ka talagang uh, komportable, yung mga ganun.
Unlike kasi dito sa bahay, sa chair lang namin, sa ano ba yon? Iba talaga pag nasa parlor ka din. So, tingnan ko lang kung may extra ako next payday, guys. Kasi ngayon, di ko na pwedeng galawin yung aking money. Nakalaan na yun, guys, hanggang next week. So, yun. And yung lipstick ko, guys, hindi pa siya natatanggal. Yung B L K ko. Kanina ko pa tong umaga. Nag-lipstick kasi ako, guys, kasi nag-meeting kami kanina. So, open cam. So, nag, magbe-blazer lang naman ako pag nagme-meeting kami. Ayan, oh, nagluha gid akong mata. So, mamaya uli, guys. Dumating na pala yung ano ko, guys, water bill. Medyo tumaas siya. Last month, ang nabayaran ko lang yata was two hundred plus. Ngayon, three hundred plus naman. Yan siya, oh. Yung two hundred nito, guys, water bill. Ang one hundred is monthly dues. So, two sixty-eight yung water bill namin. Bayaran ko muna to, guys. Guys, I'm back. Anong oras na ba? four thirty-eight. Ano? Almost five na, guys. So, sina pa Kenpay, dumating na sila from Bohol. Ang kaso, napagod na talaga yung anak ko. Hindi na lang sila dumaan dito. Ang gusto nila is doon na lang kami mag-dinner. So, yung niluto ni Daddy kanina, nagluto kasi si Daddy ng maya-maya na tinola kasi yan yung ni-request nila. Bumili sila ng isda prior to going to Bohol. And then, so ngayon, tapos nang lutuin ni Daddy, nagsaing na rin siya. Kaya ako, nagpalit na lang din ako ng damit. And ito rin yung isusuot ko, guys. Siguro sa ano namin, pa-outing namin ngayon sa Tuesday. Ito, oh. May romper pa pala akong ganito, guys. Ah, ano to? Uh, H and M yata to. Pero oh, ang lukot-lukot. Kakapagod ng mag ano, guys, eh, mag, mag, ano ba yun? Mag-iron. So anyway, doon lang naman kami sa bahay ni na kuya. So, hindi naman to madudumihan. So, babalik, ibabalik ko tong, ba, ano, susuot ko to uli by Tuesday. Yun. So, I'm just waiting for the time, guys, na matatapos ako dito by, siguro aalis ako dito six o'clock. Yan. Or, ano, kasi six naman talaga yung off ko. So, uh, four forty na, magfa five o'clock na, guys. So, one more hour and makakaalis na kami. Anyway, may food na kami. And kanina, nag-snacks pala ako, guys. Pakita ko sa inyo. Ito siya, guys. Bizcocho. Tinakpan ko na kasi tapos na. Nagutom kasi ako, guys. Wala kaming lunch. Eh, ayoko naman kumain ng tinola kaagad. So, hindi na lang ako kumain ng rice. Ito na lang. Masarap siya, in fairness. And I just paired it with my Hydro Flask na water.
Nakabili na rin pala ako sa aking manito guys, which happens to be si Dane, <laughs> yung manito ko. Sus! Yung hiningi pa niya is Hydro Flask din na mga ganito. Tapos, nag-request pa talaga siya ng yung ano ba, yung silicone na cover. Eh, iba pala yung bayad nun guys. So, naka one thousand fifty din ako kahapon or kagabi sa ano niya, sa Hydro Flask niya. Pero sige lang. Uh, may minsan lang naman tayo guys. And first time ko guys ever in my four years here in T D C X na magkakaroon ako ng Christmas party together with my uh, advisors or agents kasi medyo close talaga, naging close talaga sa akin tong team na to. And they really requested for us to go on uh, Christmas party. Pero nga lang dun sa isa, meron kasi akong isa guys na hindi siya from that wave na naiinis talaga ako, masyadong absenot. Buti na lang nalipat na sa ibang ano. Ay, hindi ko na talaga siya pinapansin guys. Dinidedma ako na yung babaeng yun. Having I S P issues as of the moment. But, uh, we'll check. He's is okay now. Okay. So, yun. Gaganitin ko lang yung buhok ko, guys. Hindi na ako maglulungay ng buhok ko kasi dalawang araw na itong hindi ko binasa. And excited na rin ako makapagpa-color ng hair. Sana is maganda na naman yung kinalabasan ng aking buhok. I'm still contemplating kung kay Wella pa rin ba or doon na talaga ako sa parlor. May malapit na parlor din kasi dito guys. And balak ko nga magpakulay by December thirty para by January, bago na yung kulay ng ating buhok. So, I'll go with brown pa rin. Hindi na siguro ako magba-blondie-blondie kasi napakahirap ng blondie is i-maintain guys. Kailangan mo ng purple shampoo, purple conditioner. Basta ano, pag naka-blonde ka. And nanonotice ko masyadong dry looking kapag blondie yung hair mo. And yung lipstick ko, nabura na siya guys. Kasi nga kumain na ako ng bizcocho and ano, to water. Masarap to guys. Medyo matamis nga lang siya. Masarap to sa kape pala. And speaking of kape, ah, hindi, speaking of ganito, meron din, meron akong, um, ano ba yung tawag nun sa Argao? Yung ano nila, famous nila na cake. Yon, bibigyan ako ng aking agent na taga Sibonga, uh, ng torta. Yon, bibigyan niya ako ng torta. So at least ma mabibigay ko yun kay Daddy kasi Daddy loves to eat torta talaga.
Ano pa ba? So mamaya na lang guys, magva-vlog ako pag kabiyahe na namin papuntang Chris, uh, Casamira.
Oh.
We're here na.
Tuloy, wa man pasiga ah.
Nagkalot ko.
Siga na na, labaw.
Ayan.
Labaw mo kita. Oh, tanawa na.
Ang lamig ng aircon. Hmm, tapos, dakuan na to katulgan rin, no?
Oh, hawa na, hawa na dire oh. No. Kira tayo.
So,
Dali ka.
Asa man di uso ani?
Nagbasa, lagi ka na yung tubig.
games, games lang sila. Kian, guys. Mamaya na kami umuwi.
Ta, awa.
Hmm.
Saka-sakang luyo ba?
Ang ganda ng Christmas tree nila, guys. Oh. Mm. So, guys, bahay na kami. Ngayon lang.
Dayon pa to sila.
Basin. So, anday tik panda. So, timing na timing, guys. Pagdating namin is umuulan. God is good talaga. So, ngayon, hugasan ko na lang itong mga pinggan. Mga pinaglagyan namin sa mga ano. And binigay pala sa amin ni Papay yung natirang cassava cake. Masarap siya pero hindi talaga kasing sarap ng cassava dito sa Cebu. Sa Bohol kasi ito nila binili. And then, ano pa ba? Gusto ko uminom ng... Ano nangyari sa'yo, Daddy? <laughs> So, gusto ko to, guys. O, uh, isusuot ko to uli ngayong, ano, Tuesday. Kasi masyado lang siyang presko. And gaan lang siya, magaan lang siyang idalhin. It's nine thirty in the evening na. Gusto ko pa sanang uminom ng Milo or something. Kaso, inaantok na ako, guys. Maghihilamos na ako after ako maghugas. And matutulog na ang lola nyo. Best because may pasok pa ako bukas. So, I'll see you guys again. Maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik ng aking channel, La Castellano Vlogs. And um, bukas, magba-vlog ba ako? Baka hindi ako mag-vlog bukas, guys, kasi wala namang, wala naman akong, hindi ako aalis siguro. Tingnan lang natin kasi Tuesday pa yung R D ko, guys. Pero magpapa-color siguro ako ng buhok sa Tuesday morning and then magpapa-change oil kasi hapon pa naman yung uh, resort namin, guys. So, may, may oras pa ako. So, sige guys, sa uulitin. Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng
Hi, Panginoon.
Bye-bye, Daddy. Good night sa kanila.
Good night.
Good night, Kian, sa kanila.
Yun.
Ina, good night. Kami na namang tatlo, guys. Pero okay lang yan. Laban pa rin. Bye-bye.